Ay, sheesh, angas ng aking salamin. So yun nga pala. Ano ba si Michael? Nag-chat sa akin kanina, kachat ko siya eh. Food trip daw kami. Kakain daw kami. Kumahanap eh. Saan kaya siya? Uy. Tayo na. Si, si ano to ah? Si Batang Quiapo. Si Tanggol. Si Tanggol to eh. Kung si Tanggol nga guys. Tingnan niyo. Oh. Likod pa lang oh.
Samot-sari man ang hamon ay wala.
Picture po. Ay.
Uy!
Par.
Ina mo saan ka galing? Kagana pa kita hinahanap.
Ikaw pala yan.
Ako to.
Si Michael pala to.
Uminom ang tubig ko.
Di ko na mo, di ko na matandaan.
Saan ka galing? Saan ka galing?
Galing ako doon sa ano, sa may mansyon natin.
Ah, wait lang boss. Kila, kilala rin kita eh.
Inaha.
Parang si Gcash, ikaw yan.
Ha? Gcash? Ha?
Ah, oo, Gcash, ikaw yan no. Pwede bang mag, makipag ano sa'yo? Makipag-collab sa'yo?
Ah, collab.
Oo. Okay lang, okay lang.
Pag, pag collab kasi, ay, medyo pricey ako eh. Alam mo naman, bawat, bawat uh, lapag ko ng, uh, ano ko eh, lapag ko ng mga liriko ko eh. Talagang ano eh, umaapoy eh.
So, paano yun? Paano yun? Paano yun?
Isang milyon.
Isang milyon.
Oh, kaya mo ba?
Pwede ako makipag-collab. O,
Oh, kaya mo ba? Isang milyon.
malakas naman na ako ngayon eh. O, papalakas pa muna ako.
Palakas ka muna siguro mga ano, ilang percent na ba yung lakas mo?
Siguro, mga ano na ako, eighty percent eh.
eighty percent.
Oo.
Um, ano, charge mo pa.
Pwede na kaya? Charge ko pa muna.
Oh, mga twenty percent.
Bakit naman? Hindi, papalakas muna ako, ganun.
Oo, ganun.
Di ba?
Ha?
Di pa ba pwede?
Pwede na.
Ano pa boss oh?
Batang Quiapo.
Oh, boss oh.
Angas, Tanggol talaga. Paano hawak ng baril? Paano hawak baril? Oh, baba, baba mo muna yung gamit mo. Tang, Tanggol talaga.
Pwede na boss, pwede na.
Pwede na po.
Pwede na yon.
Ang angas talaga, guys.
Oh. Ah, gusto mo boss ano, para mas ma-convince pa kita na makipag makapag-collab ako sa'yo, pakita mo na kita ng mga takbo-takbo na simplihan lang.
<laughs> Ha? Hmm. Ay, sige, sige. Paano, paano ba yun? Paano ba yun?
Pero pag, pag nakipag-collab ako sa'yo, di na ako magbabayad.
Oh. Oh, sige, sige.
Kasi mahal na ticket ko nun eh.
Oo, ah, parang ano eh.
Sige, sige. Kunti lang ha. Dito lang sa damuhan ha.
Si Direk ano ka eh.
Tayo mo ko dyan boss ha.
Oh.
Takbuhan kita dyan.
Si Direk B B M T.
Dito ba ako magsisimula boss? Pag ganito?
Oh, sige, sige. Sige, sige. Paano ba, ano? Paano? three, two, one, action! Ayun na, nakikipagbakbakan na si Tanggol. Ayan na, let's go. Pak, ayun, ayun. Ganun yun. Yung, yung ano, stunt to, yung tumatalon.
Yun ba yan? Sakto na yun pala yun.
Grabe. Ganun pala sa totoong buhay yun, no?
Oo boss, ganun yun.
Paano ba yun, to, ano?
Paano yan boss? Kasi yung ano ko kaganina, takbo, yun lang kasi yung libre.
Oo.
Bali yung pag-tumbling ko kanina, may bayad kasi yun eh.
Ay, bayad ba yun?
Ah, pero ano lang, sa mga hindi kasi tropa, one hundred K.
Hmm.
Tropa naman, fifty K na lang.
Eh, tropa naman tayo eh, di ba?
fifty K na lang.
fifty K?
Oo, fifty K. Okay lang.
Wala akong dala dito ngayon eh.
fifty K lang, boss.
Ano eh? Wala eh.
Pati yan, magkano barya mo, boss?
<laughs> Sige, pwede na ba fifty?
fifty pesos?
fifty pesos eh.
Gusto mo gulo?
Hindi, boss. Hindi, hindi.
Papatayin kita.
Kalma ka lang, kalma ka lang.
Ah, sorry, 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 sorry.
Ano lang tayo. Oo, eh.
Hindi. Pasensya na boss kasi ano, mainit eh, tapos.
Nakikipag-usap lang ako sa'yo eh. Kamukha mo kasi si Tanggol eh. Parang kamukha mo nga rin yung tropa ko eh.
Ay, boss ah, lalakaran kita dyan ng malapit.
O, sige nga, sige nga. <laughs> Tanggol. Si Tanggol.
Ah, kita boss.
<laughs>
Ano ah, Cobra boss, Cobra.
Cobra? Ay, oo. Di, di ba yun yung ini-endorse ni ano, Tanggol? Sige nga, sige nga. Paano nga? O, paano? Line, paano yung lines niya? Yung lines ni Tanggol.
Ano yun? Pag meron ka nito, <laughs> wala lang tayo. Iba pala yun.
Ha?
Ano ba yung nice ng Cobra Energy?
Yun, yun nga yun.
Ah, yun ba yun?
Oh, tama yun, yun yun. Sige nga, sige nga, sample.
Cobra Energy Drink. Lakas na di umayon.
Ayun, <laughs> dali mo.
Pwede na ba? Pwede na.
Ang galing pang tanong ka na, T V commercial.
Pwede na.
Approved to, one million, oh. Panang angas, men. Sheesh. <laughs> Ang angas, men. Kamukha mo yung tropa ko talaga.
Kaka mo ah. Ano ba pangalan tropa mo?
Si Michael.
Si Michael?
Alam ko, ikaw <laughs> yun eh. <laughs> Pwede ba, ano ba tatanggalin sa'yo? Ano bang pwedeng tanggalin sa'yo, boss? Jacket na lang. Sige, jacket na lang.
Tanggalin ko yung jacket.
Oh, mainit eh. Sakto, mainit ngayon.
Oo, oh, sa bagay, mainit eh na.
Oh, mainit.
Pwede tanggalin ko yung jacket.
Mainit.
Tanggalin ko lang yung jacket.
Oh, tanggalin mo lang, boss, ha?
Ano lang kasi ito eh, binili ko lang sa ano, sa Shopee, sa online, boss.
Ah? Uy, online magkano?
Ano lang, boss? five hundred.
Oh! <laughs> Michael!
<laughs> Ay, boss!
<laughs> Kuloko ka.
<laughs> Tol, gagi, ikaw pala yan, gagi. Saan galing?
Loko ka, Kel. Kanina pa kita, ano ni? Kanina pa kita hinahanap.
Ako, pinanap mo ba ako?
Puti.
Nandito ako kanina eh.
<laughs> Walang yaan naman to.
Hiniram ko lang to.
Pinagtripan mo pa ako ng kay tagal-tagal.
Hindi, kala ko kasi makakaisa ako sa...
Ha? Ano? Putip na tayo.
Tara!
Ano? Walang yata.
Wait na.
<laughs> Grabe ito, niloko ako nito.
<laughs> Sa prank lang yun, tol.
Scam. Nascam ako nito.
Tara!